Kung tayo ay matanda na, sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasaan may ito ang pangarap ko. Makuha mo pa kaya ako'y hakan at yakapin? Hanggang sa pagtanda natin.
Masaya-masaya ako ngayong gabi. Nakita nyo na, meron talagang love forever. O, kaya kayo, enjoy na kayo. Once a year lang ang Valentine. Manifest niyo ang pagmamahal niyo sa inyong minamahal. Happy Valentine! See you again.